So yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto T V sa Hungary. Ito nga ulit si Bert Nila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, balik kaka-out lang namin galing sa work. Nag-in kami ng two P M tapos ngayon nagkaka-out lang namin ng twelve thirty A M. Yes po, tamang overtime lang kami every other week. Kasi ang work namin dito every week shifting po. Pang umaga, fix na eight hours, tapos ngayon pang gabi, tamang overtime lang naman. Mga one hour or one and a half. Yes po, bago yan mga idol, bali may maganda ako balita sa inyo, yung sa mga aplikante natin dyan sa Pilipinas. Bali po yung sikat na agency na, sa, na si ABBA. Yes po. ABBA, Ser- ABBA Personnel Services Incorporated. Yes po. Hiring po sila. Yes po. Hiring po sila ng assembler. one hundred five katao po ang kailangan po nila. Yes po mga idol. Bali, kahit high school graduate lang po kayo, pwedeng pwede po kayo mga idol. Basta ang height nyo is one sixty centimeters pataas. Tapos kaya nyo magbuhat ng ten to fifteen kilograms po ng mga anik-anik. Yun lang. <laughs> Yun nga. Sayang yung pagkakataon na yun mga idol. At si ABBA po ay wala po placement fee na hinihingi po yan. As in parang wala kayong gagastusin. Medical lang mga idol. Maniwala kayo sa akin. Yung medical na yun, mamaya reimburse pa yan mga idol. Yun. As in wala kayong gagastusin ni piso. Maniwala kayo mga idol. Kaya yung mga aplikante natin sa Pilipinas, itry nyo na po yung hiring na yan ni ABBA po. Isa sa mga sikat na agency dito sa Pilipinas po at dito rin sa Hungary. Marami na po napaalis yan. Sikat na sikat po yan si ABBA. Gawa ng sa pagbibigay nila ng trabaho na walang kapalit na placement fee po. Yes po mga idol. Excuse me. So mga idol, apply na po kayo sa ABBA Incorporated Uh, Services. Yan. Yan, si ABBA. Yan. Tapos, kalakip ng video na to yung paano mag-apply through online at paano mag-walk-in. May guide din po. So, tingnan nyo lang sa description niya sa ilalim. Yan, sa baba. Yan, to, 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 yan. So, yan nga. Ikli lang, mabilis ang video lang to mga idol. Panoorin nyo na lang. May follow-up video pa yan para hindi kayo malito. Makita nyo yung F B page nila at kung paano mag-apply. So, don't skip ads. Like, subscribe, share. Good luck sa inyo mga idol. Kita-kits dito sa Hungary. Ayun o, tingnan mo. Labas, may multo.
Sikat na kumpanya dito sa Hungary na about sa electronics, Amplex, hiring po sila. Hindi lang twenty, hindi lang fifty, kundi isang daan at lima na manggagawang Pilipino ang hinahanap po nila. Yes po. So mga mga idol natin yan sa Pilipinas, punta lang po sa F B page ni ABBA. Yan po, ulitin ko yung F B page nila para makita nyo. Yan, ABBA Personnel Service Incorporated. Kung di naman kaya is mag-online po tayo magpasa. Yan po. Baka pakita ko po sa inyo. Yan ang idol. Pindutin nyo lang yung post nila na yan. Apply now. Pindutin nyo lang po yan. Makikita nyo po.
Ayan po. Ayan po bilang assembler po sa Hungary. Ang qualification po nila at least high school graduate lang po. Tapos, one year work experience in the related field po. Sa electronics po yan mga idol. Can communicate in English. Ability to understand technical drawings po. Yan. At least one sixty centimeter, five three po. At kaya magbuhat ng ten to fifteen kilograms po. Ayan po yung mga benefits naman mga idol. six hundred twenty euro per month po minimum. Tapos may contract na two years. Annual paid leave na twenty days. Totoo po yan idol. Depende po yan sa edad nyo. Kada birthday nyo, nadagdagan nyo, nadagdagdagan po yung taon na yan. Tapos, employee covered social security system, free basic medical and dental care. Totoo po yan idol. Na, na-testing ko na rin po yan. Accommodation po, automatic po yan. Pag dito po kayo nang apply sa bansang Hungary at galing kayo Pilipinas, yan po, automatic accommodation free po kayo. Libre internet, wifi, tubig, ilaw, lahat. Depende na lang po sa mga, kung may food allowance po kayo, katulad yan. Cafeteria, food allowance. Tapos, provided ni company yung plane ticket nyo, syempre, automatic yan. Ewan ko na lang po kung, kung, kung sa pagbabakasyon nyo, kung kasali, kasali rin po yan, mga idol. Yan. Medical reimbursement. Retirement benefits subjected to Hungarian laws and regulation. Wow. <laughs> Ewan ko lang dyan sa statement na yan kung mag, kasi may bagong regulation na dito mga idol. Yan. Ayan. Job, under po sila ni Jobtain po. Yung isa sa mga agency dyan sa bansang Hungary po. Yan. Kaya mga idol, kung ano ko sa inyo, apply na. Pindutin lang natin ito. Halimbawa, kunyari online application ako. Yan. Yan lang, pipill upan nyo lang po yan. Kung may Indeed app kayo, yan, apply with the Indeed, yan. Yan lang mga idol, basic lang. So, maliban dyan, marami pa po yung hiring si Hungary. Papakita natin dyan. Yan, yung website nila ni Abba Personnel Incorporated. Yan, makikita nyo, marami po silang hiring. So, focus lang tayo sa bansang Hungary po. Yan, mga idol, one hundred five production assembler for Hungary. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-apply na mga idol. Huwag kayo pa patay-patay pa dyan. Pwede kayo mag-walk-in po. Yan, dyan, yan po lang sila sa Boni po. Boni Station, M R T. Bababa lang po kayo. Pwede nyo na po lakarin papunta dyan, mga idol. Maniwala po kayo sa akin. Yan, may video po ako about sa pwedeng walk-in dyan. Guide po para di kayo maligaw. Kayang-kaya nyo po yan, mga idol. Kaya ano pa hinihintay nyo? Apply na, mga idol. At tumatakbo ang oras at hindi, hindi lang kayo ang aplikante dyan. Marami pa po naghihintay dyan at nag-aabang po sa bakanting trabaho na po yan. So, wala pong placement fee yan mga idol sa A B A. Walang placement fee yan. Kaya apply na. Isa sa mga magagandang agency yan sa Pilipinas maliban sa Peridot International. Legit po yan, legit. A B A Service, A B A Personnel, legit po yan mga idol, legit.